Shoutout tayo mga idol sa lahat ng ating mga uh, taga-suporta, sa lahat ng ating mga member na patuloy na sumusuporta sa atin buwan-buwan, sa mga nagbigay at mga nag-donate sa ating channel. Maraming salamat sa inyo mga idol. Sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga bakers, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload, uh, nababasa ko po ang lahat ng mga ito mga idol. Sa lahat ng mga nag-share at sa mga nag, uh, nag-like sa ating mga video, malaking tulong na po ito mga idol. Maraming salamat sa inyo lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos ang ilang minutong pagmanman at pakikiramdam nitong si Nanay Candida doon sa mga nilalang na nasa paligid, agad na itong tumayo at naglalakad papalabas doon sa ilalim ng bahay. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nang tuluyang makalabas na itong si Nanay Candida, muling inilibot ng babaylan ang kanyang buong paningin doon sa buong paligid ng bahay na kinaroroonan ng mga ito. At ilang sandali pa, nasipat na nitong si Nanay Candida ang limang malalaking ibon na nakadapo doon sa malaking puno ng kahoy na nandoon sa gilid ng bahay. Wika nitong si Nanay Candida sa hindi naman kalakasan na boses. Ano pa bang hinihintay ninyo? Hanggang kailan kayo manatili dyan sa sanga ng puno ng kahoy? Batid kong narinig ninyo ako. Ilang sandali pa, narinig nitong si Nanay Candida ang ingay ng mga pakpak ng mga ito at napakabilis ng bumulusok ng lipad ang mga ito papunta kay Nanay Candida. Rinig na din ng babaylan ang pag-angil ng mga ito na parang mga boses ng paniki dahil sa sobrang tinis. Humanda na itong si Nanay Candida.
Nagkarga agad ito ng mga usal. Batid niyang hindi magdadalawang isip ang mga aswang na ito na patayin siya. Sa isip din ngayon ng babaylan, dahil siya na mismo ang inaatake ng mga halimaw na ito, hindi din siya magdadalawang isip na katayin at patayin ang lahat ng mga ito. Ngunit bago pa tuluyan na makalapit sa kanya ang mga aswang at tuluyan siyang maatake ng mga ito, biglang mayroong dalawang mga nilalang ang sumulpot na lamang ng ubod ng bilis at agad na sinakmal ang isang aswang na bago pa ito tuluyan na bumagsak sa lupa, humiwalay na ang ulo nito galing sa katawan. At ang isa pa sa mga ito, may tumarak naman na matalas na bagay sa dibdib na agaran din sa pagkamatay ng nilalang, pagtama pa lamang nito at pagbagsak sa lupa. Dalawa pa ang bumagsak na agaran naman na namimilipit sa sobrang sakit. Hindi man napuruhan ang mga ito, ngunit nagtatamo naman ang mga ito ng malalang sugat at mga pinsala. Kaya ang natitirang aswang na walang tama sa katawan, pagbagsak nito sa lupa, napatigil ito sa pagkilos at hindi na itinuloy pa ang gagawing pag-atake doon kay Nanay Candida. Napatulala ito at parang hindi makapaniwala na sa loob lamang ng ilang mga segundo, napatay na ang dalawang kasama ng mga ito at nasusugatan naman ng malubha ang dalawa pa. Pati itong si Nanay Candida nagulat sa biglaang pagsulpot ng dalawang mga presensyang ito. Sa bilis kasi ng dalawa, huli na nang maramdaman niya ang mga ito na nakakalapit na pala doon sa kanilang kinaroroonan. At bukod pa sa sobrang bilis ng dalawa, batid nitong si Nanay Candida na napakalakas ang sabulag at poder sa kanilang mga katawan. At agad naman na nakikilala nitong si Nanay Candida ang pagkakilanlan ng dalawang ito. Walang iba kundi sina Tata Banog at ang apo nito na si Mako. Wika agad nitong si Tata Banog.
Ang titigas talaga ng ulo ninyo. Binalaan ko na kayo, hindi ba? Hindi na kayo nagtanda. Umalis na kayo ngayon din at dalhin ninyo ang mga bangkay na ito bago pa tuluyang magdilim ang aking paningin at mapatay ko kayong lahat. Kita naman itong si Nanay Candida ang sobrang panginginig ng katawan ng isang aswang. Agad na tinulungan nito ang dalawang mayroong malubhang tama sa katawan. Pagkatapos hinihila na lamang ng mga ito ang dalawang bangkay na mga kasamahan nila. Wikang baling naman nitong si Tata Banog doon kay Nanay Candida. Pasensyahan na ninyo, Nanay Candida. Talagang ganito ang mga aswang, mga dayong aswang. Hindi sakop ang mga ito ng aking kapatid na Supremo. Gumagala ang mga ito at namimiktima ng mga bagong dating tulad ng grupo ninyo. Magpahinga na kayo, Nanay Candida. Sigurado akong hindi na babalik ang mga iyon at magtanda na ang mga ito. Wikang sagot naman itong si Nanay Candida doon sa albularyong dibino na si Tata Banog. Maraming salamat, Tata Banog, sa tulong mo. Hmm, kung hindi ka naman dumating, sigurado akong nalilipol ko na ang lahat ng mga ito. Siguradong napapatay ko na rin ang mga ito. Ayaw ko ang mga ganitong pangyayari. Nananahimik kaming nagpahinga dito sa tirahan namin na ito. Ngunit ginagambala pa rin ang aming pamamahinga ng mga kampo ng demonyo. Batid kong nakapalibot sa amin ang mga aswang at iba pang mga nilalang. Ngunit tulad ng sinabi mo, protektado kami ng Supremo at inaasahan ko ang mga bagay na iyon. At maraming salamat sa pagtulong mo. Huwag kang mag-alala sa amin. Kaya namin na harapin ang mga ito. Kaya kong patayin ang lahat ng mga ito. Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Nanay Candida, kusang tumalikod na ito at tuluyan ng pumasok doon sa loob ng bahay. Samantalang itong si Tata Banog, nanatiling nakatayo pa lamang ito habang nakatitig doon sa babaylan. Pagkatapos napangiti ang dibinong albularyo at bulong-bulong nito, "Magaling. <laughs> <laughs> Talagang napakatapang mo, Nanay Candida. Batid kong malakas ang babaylan na ito, Mako. Ngunit nakakatiyak akong mahulog pa rin sa ating mga kamay ang mga ito. Tara na, umalis na tayo at bumalik na tayo doon sa aking kubo. Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Tata Banog, agad nang naglaho bigla ang mga ito doon sa kanilang kinatatayuan. At pagkatapos tuluyang bumalik na ang mga ito doon sa kanilang kubo. Samantalang itong si Nanay Candida, kampante pa rin itong nagpapahinga at hindi man lamang naglatag ng mga usal dipinsa at mga puder sa kanila. Lumipas pa ang ilang mga oras, tuluyang mapayapa na ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan. Wala nang nagpaparamdam pang mga aswang at wala nang umaaligid doon sa bahay na tinutuluyan nila. Kinabukasan, maagang nagising naman ang mga ito. Agad na inihanda nila ni Nanay Candida ang kanilang mga panabong na manok, habang itong si Akiko, sobrang abala naman ang dalagitang babaylan sa paghahanda ng kanilang pang-agahan. Lumipas pa ang ilang mga sandali matapos na makakain ang mga ito. Nandoon na din ang mga tauhan nitong si Supremo Lupus at sinundo na sila ng mga ito para masimulan na ang pasabong doon sa lugar. Ayon sa mga tauhan ng Supremo ng mga aswang, malapit nang magsisimula ang mga sultada at gusto ng Supremo na bago pa magsimula ang bakbakan ng mga manok, maipakilala muna ang grupo nitong si Nanay Candida sa lahat ng mga kasali ng pasabong. Kagabi kasi, matapos na makausap nito at makaharap ang grupo ng babaylan, dumating din ang balita kay Supremo Lupus tungkol sa grupo nitong si Nanay Candida at nabalitaan nito na hindi mga basta-basta na mananabong ang matandang babaylan dahil bukod sa malakas ang mga panabong nito, kilala at tanyag itong mananabong doon sa buong isla at pati na rin sa mga karatig na isla. Nirerespeto ito lahat halos ng mga malalakas at mga tanyag na mga mananabong. Kaya nagkaroon ng interes itong si Supremo Lupus at katanungan ngayon sa kanyang isipan kung ano talaga ang pakay ng babaylan.
Hindi kasi ito basta-basta napapasok lamang sa kanilang lugar na alam kung ano ang mga taong nakatira sa lugar ng Katunggan. May hinala itong si Supremo Lupus na bukod sa pananabong, mayroon pang ibang pakay ang grupo ng babaylan. Kaya simula kagabi, pinabantayan na niya ito sa kanyang mga tauhan at pinamanmanan ang bawat kilos at galaw ng grupo nila ni Nanay Candida. Katunayan pa nga, ang mga aswang na umaatake sa grupo nila ni Nanay Candida kagabi lamang ay mga tauhan ang mga ito ng Supremo at inutusan para sana subukan ang lakas ng mga ito. Ngunit itong si Tata Banog, nagkaroon ito ng panibagong plano. Balak nito na kuhanin muna ang loob ng babaylan at ng mga kasamahan nito at nagpasya na atakihin ang mga tauhan nitong si Supremo Lupus para maniwala si Nanay Candida na totoo ang pakikipagkaibigan nito sa grupo ng babaylan at sa lahat ng mga pagkakataon nakahanda din itong tumulong. Walang tutol naman itong si Supremo Lupus sa ginawa ng kanyang kapatid na si Tata Banog dahil napag-usapan na nila ang mga bagay na ito. Tuwang-tuwa naman na bitbit ngayon ng kambal ang kanilang mga panabong papunta doon sa sabungan. Nakasabayan pa nga nila ang ilang mga tao doon sa mga kabahayan na gustong makapanood na din ng magagandang bakbakan ng mga manok. Bukod kasi sa pagiging alipin, libangan na lamang ng mga ito ang makapanood ng sabong. Ang ilan sa mga ito, kinausap si Nanay Candida. Simpleng nagtatanong lamang ang mga ito tungkol sa kanilang pagkakilanlan at sa mga kaganapan sa labas ng kanilang baryo at tungkol din sa pinanggagalingan ng mga ito. Kaya nagkaroon din ng pagkakataon si Nanay Candida na makapagtanong na din sa mga ito. Dito nila napagtanto ang tunay na kalagayan ng mga taong ito. Ayon doon sa mga nakausap nila, naghihintay na lamang din ang mga ito sa tamang oras ng kanilang nakatakda para magiging pang-alay at ang kahilingan ng mga ito sana bago sila mawala din sa mundo, makikita muna nila ang kanilang mga kamag-anak na nandoon mismo sa sentro ng lugar ng Katunggan at bihag ng mga aswang sa kasalukuyan at isa-isang inialay na doon sa kinikilalang Panginoon ng mga demonyong ito.
Dito mas naantig ang damdamin ng matandang babaylan at kamuntikan pa nga itong mapaluha. Dama nito ang kahirapang dinanas ng mga taong nandoon. Hindi nila batid na may mga nangyayari palang ganito sa sulok ng lugar ng kanilang isla. Pati pa nga sina Abo at Akiko, naawa ng sobra ang mga ito sa dinanas ng mga tao at bulong nitong si Abo doon kay Nanay Candida. Nanay Candida, pakiusap lamang po. Huwag muna tayong umalis sa lugar na ito. Hindi ko kayang iwan ang mga ito na ganito. Kailangan ng wakasan ang mga pinaggagawa na kasamaan ng mga aswang na ito. Kailangan ng wakasan ang kahirapang dinanas ng mga taong nandirito. Kung hindi tayo kikilos, sino ang magtatanggol sa mga ito? Sinang-ayunan naman agad ni Akiko ang sinasabi ng kambal. Kaya sagot naman ng babaylan. Sa ngayon, kailangan muna natin na mag-imbestiga ng mabuti at siguraduhin na totoo ang lahat ng ating naririnig. Tulad ng aking sinasabi, Apo, kailangan na wag muna tayong magtiwala kahit sino man na nandito sa lugar na ito at maniniwala agad. At hindi din madali na kalabanin ang buong angkan ng mga demonyong ito na tayo lamang tatlo. Ngunit kapag mapatunayan natin ang lahat ng mga sinasabi ng mga taong ito, pangako, hindi tayo lalabas at babalik doon sa ating lugar hanggat hindi napalaya ang mga bihag at ang mga tao tulad ng aking binabalak. Kapag manalo tayo sa laban, makukuha natin ang kahilingan at ang kahilingan na ito, palayain ang lahat ng mga bihag at ang mga taong nandirito. At payagan ang mga ito na makalabas ng tuluyan dito sa lugar ng Katunggan. At batid ko din ang iniisip mo ngayon, Apo. Abo, sige lang. Pagkatapos ng lahat, gagawa tayo ng paraan bukod pa sa kahilingan kung sakali, kung kinakailangan na patayin natin ang lahat ng mga ito. Gagawin natin. Pangako iyan, Apo.
Sa narinig ng binatilyo, dito nakontento itong si Abo at napapangiti. Gustong gusto ng binatilyo na parusahan at mapatay ang lahat ng mga aswang na nandirito. Ngunit hindi nga lamang madali ang gagawin ng mga ito dahil nasa gitna ang mga ito sa buong angkan ng mga aswang at hindi mahihina ang mga aswang na ito, lalo na ang magkapatid na albularyo na si Tata Banog at ang supremo ng mga aswang na si Supremo Lupos, dahil mga dibino ang pinagmulang angkan ng mga ito. Ngunit walang pakialam na sina Abo kung gaano pa kalakas ang mga aswang na ito. Wala siyang pakialam kung mamatay man, basta mailigtas lamang ang mga taong nagdurusa sa kamay ng mga aswang na ito. Ilang sandali pa, habang papalapit na ang mga ito doon sa may sabungan, nasipat na din nila ni Nanay Candida ang mga aswang na nandoon na sabik na sabik na makapanood ng bakbakan ng mga manok, lalo na mapanood ang mga manok ng dayo at ang ibang mga mananabong. Napagtanto din ng mga ito na hindi lahat ay mga aswang. May mga engkanto at iba pang nilalang ang nandirito na gustong makapanabong din. At bukod pa sa kanila na mga tao, may isa pang grupong nasipat sina Nanay Candida na grupo ng mga tao at batid agad ng mga ito. Naggaling sa labas ang mga ito at mga dayo lamang. Malakas ang loob ng mga ito, tulad nila na pinasok pa mismo ang lungga ng mga aswang para makapanabong lamang. Nang tuluyang makalapit na sina Nanay Candida doon sa may sabungan, agad nilang naramdaman ang presensya ng mga kampo ng kadiliman. Nasipat din nila ang kakaibang titig ng mga aswang sa kanila na parang takam na takam. Dito lalong nanggagalaiti sa galit at inis itong si Abo. Pinahinahon naman ito ng kanyang kambal na si Akiko, wika ng dalagita. Pigilin mo ang sarili mo, Abo. Hindi pa oras. Kailangan muna natin na makipagsabayan sa mga ito.
Ilang sandali pa, may nasipat ang mga ito ng grupo ng mga aswang ang papalapit at agad na nakikilala nila ni Nanay Candida ang isa sa mga ito na nangunguna sa kanilang hanay habang naglalakad. Wika nitong si Nanay Candida. Hmm, ang supremo ng mga demonyong ito. <laughs> Nais kong masubukan ang lakas ng demonyong ito. Hindi ko pa naranasan ang makipaglaban sa mga dibinong aswang. Ngunit batid ko ang kalakasan ng mga ito. Nasasabik akong masubukan ang tangan ng mga demonyong ito. Abo, Akiko, kailangan natin na magpapakita ng galang sa mga ito. Tulad ng ating napag-usapan, huwag muna tayong gumawa ng gulo. Makipagsabayan muna tayo sa mga ito. Pananabong muna ang ating pakay. Nang tuluyang makalapit naman ang grupo ng Supremo ng mga aswang, wika naman agad nitong si Supremo Lupus. Nanay Candida, nasasabik akong matunghayan ang bagsik ng mga manok ninyong dala. Itinuturing namin kayong mahalagang bisita dito sa aming pasabong at isang malaking karangalan na binibisita kami ng isang napakatanyag na mananabong dito sa ating isla. Pumasok na tayo doon sa loob. Malapit nang magsisimula ang sultada ng mga manok at nais ko din na maipakilala kita sa lahat ng aking nasasakupan. Sagot naman itong si Nanay Candida doon sa Supremo habang napapangiti ang babaylan. Mm. <laughs> Maraming salamat kung ganon, Supremo Lupus. Nasasabik na din akong makapanabong sa kakaibang lugar na ito. Pagkatapos agad ng pumasok ng sabay ang mga ito doon sa loob ng sabungan, nakita nilang sa kanilang bawat pagdaan doon sa mga aswang na nandoon na sa loob ng sabungan, yumuyuko ang mga ito sa kanila. Ngunit hindi naman natutuwa itong si Abo. Nanggigigil pa rin ang binatilyo sa presensya ng mga nilalang na ito. Ngunit nagtitimpi lamang itong si Abo at napilitan itong ngumiti.
Doon sa loob, napakaingay na ng mga aswang na mga sugarola at mga mananabong. Lalo na nang makita ng mga ito ang mga mananabong na mga dayo doon sa kanilang lugar. Nasipat na din ni Nanay Candida ang matandang albularyo na si Tata Banog kasama ang kanyang apo na si Mako. Kumakaway pa nga ito sa kanila at ilang sandali pa, natatahimik na ang lahat. Natahimik na ang kalubluuban ng sabungan na iyon. Nang magsimulang magsalita na itong si Supremo Lupus doon sa gitna ng luna para ipakilala ang grupo ng mga dayo doon sa kanilang sabungan. Lalo na ang grupo nila ni Nanay Candida. Mga mahihinang angil lamang ang narinig ng mga ito na nagdulot naman ng kakaibang pakiramdam para sa kanila. Maituring naman na espesyal na bisita ng mga ito ang grupo nila ni Nanay Candida dahil nga sa pagpapakilala ng Supremo sa grupo nila ni Nanay Candida bilang mga tanyag at respetadong mga mananabong sa isla. Nagpalakpakan naman ang lahat, ngunit pakiwari nila ni Nanay Candida. Nagpalakpakan lamang ang mga ito, hindi para sa kanilang mga manok at sa kanilang presensya, kundi nagpalakpakan ang mga ito dahil may bago na namang mabibiktima ang mga ito na mga dayo. Ilang sandali pa ang mga lumipas, muling umingay na naman ang kaloob-looban ng sabungan dahil inihayag na nitong si Supremo Lupus ang pagsisimula ng pasabong dahil magsisimula na ang mga sultada sa araw na iyon. Lalong nasasabik naman ang kambal na sina Akiko at Abo na masubukan agad ang lakas ng kanilang dalang mga panabong na mga manok.